Kain ng isda. Try natin mag-feed ng fish. Ready? Daming isda oh. Ano tayo dyan? Yo, what's up brothers? ShiftUpMoto here. So, sa ating video ngayon, ipapakita ko sa inyo ang ating nabiling motor. Murang-murang motor, which is the X one R two thousand seven edition or two thousand model, two thousand seven model. Ano ba talaga? <laughs> So, murang-mura ko siya nakuha, which is ten thousand pesos. At ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung mga minor problems at mga major, major problems ng ating motor. So, stick around, stay tuned, and watch the video. Kung nailang ka sa video niya, pagpasensya mo na ang kolokoy na to. First time niya eh. Bayaan mo, mag-improve na yan next time. Okay? Okay. Yung ginagamit ko siya, parang normal lang naman siya. Wala naman siyang sira. Pero kapag nagbe-brake ako, yung front suspension niya, napaka-stiff. So isa yan sa naging problem niya. Sobrang lakas din ng tambucho nito. Kaya kapag nagsasalita ako, halos di na marinig. Pansin ko lang din, mukhang medyo maingay na rin ang ating piston. Ay parang lagitik. Habang ini-edit ko to ang video na to, ngayon ako napapaisip kung kailangan ko ng one year or ten year supply ng medical para sa sakit ng ulo. <laughs> Yan, sa video ito mapapansin nyo, may humps tayo na dadaanan.
Oh, sarado yun.
Pansinin niyo kung gaano katigas yung front suspension. Diba? Ibig sabihin nito, may tama ang ating front suspension.
What's up mga brother? ShiftUpMoto here. So, ngayon pala no, uh, ipapakilala ko sa inyo ang ating bagong kasangga sa pagmo-motorcycle vlog. Walang iba kundi ang thirteen years old natin na si X one R. Ayan. So, mura-mura ko lang siya nabili, nakuha. Halagang ten thousand pesos. Galing yan sa ating uh, kapwa Pilipino na naninirahan din dito sa Thailand. So nakuha ko siya. Bakit ganun kamura? Siguro marami nang sira. So sa aking pag pag-check sa kanya, no, marami nga. Marami nga talaga siyang sira. Pero kaya-kaya naman natin siyang palitan. Madali lang naman yan. So isa-isahin natin. Ito nga pala yung mga minor problems ni X one. Papakita natin siya. Okay guys. So ano ba mga problema nito ni X one R? So una kong nakita, syempre exterior problems, which are itong ating faded na mirror, no? Ayan, madali lang naman yung palitan. And then ito, medyo nagka-crack na external nga, like I said. Ito, yung fairings niya basag. May ipot pa, giw kadiri. <laughs> Tapos marami siyang kulang na tornilyo. Ay, kumpleto dito ah. May mga kulang na tornilyo. Meron din dito sa loob, nakita ko eh, pero sige. Pakita natin yan, no? Kulang na tornilyo. Uy, ang ganda ng gloves ko, guys, oh. Aha. Mura ko lang yan nakuha. Dito yan sa Thailand, syempre. Okay, ano pa ba? Mga scratch, simple scratches. Ayan, makikita nyo yan. Tapos, charan! Ayan, mga tornilyo lang naman na kulang. Ayan. Iba, iba, iba pang tornilyo. No? Tapos itong fairings nga, yung sinabi ko. Ayan, oh. Pero gumagana naman yan. Don't worry. Meron sa ditong one. Nasa liwanag kasi tayo eh. Faded itong isang, ano, busted pala isang light dito.
Sa pilot light niya. And then, few scratches and fairings again. Ito. Yan lang naman sa exterior. Tapos ito naman, meron ditong isang kwan eh. Ang tawag dito? Sira. Pakita ko sa inyo mga brother. Ayun. Chide, chide, madali lang naman to. So, ayusin natin to, no? Papalitan natin. Since baguhan pa lang tayo at hindi pa tayo monetize. <laughs> So, antayin natin siyang mamonetize. No, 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 no. Unti-untiin ko siya. So, monthly siguro magbabudget ako. Mag-aala, maglalagay ako dito ng um, budget para ayusin si X one R. Guys, yung nga pala, wala pa pala tayong pangalan para dito sa ating X one R, Baby X one R. Kung mayroon kayo masasuggest, suggest nyo na. Ayan, may oil leak siya. Papakita natin to sa kasa next or soon. Soon na maka, nakadaan tayo sa, sa kaha. Kasa, kasa. Ayan, rusted na yung ating kwan, yung pipe. See? And then, ito, yung fairings niya. Basag na din. So, ayun ang problema sa kanya, no? And ignition switch. Sira na to eh. Oh, sudot, naka-on na siya. <laughs> Ayusin natin yan. Kung pwedeng palitan, papalitan natin siya. And itong fuel gauge. Dati, akala ko full tank pa rin siya. And then, tinirik niya lang ako sa daan nito. Meron akong video nun eh. At sa kalagitnaan ng biyahe, naubusan pa ako ng gasolina, no? Kaya ayun, buti na lang meron sila ditong mini pump. Alright. So ang gagawin natin, maghuhulog lang tayo ng fifty baht. Try natin, no? Ito pala yung ano, lagay ng gasolina. Try natin. Oh, ba't nilalabas?
Ayaw mo? Pasok. Ba yan? Para ka naman titi eh. Labas-pasok ka eh. <laughs> Bakit ayaw mo ng fifty? Ayaw mo ng fifty.
Ayaw ng fifty. Try natin ang tagbe-twenty. Try natin tagbe-twenty. Wala, ayaw rin. Pag gusto mo, sandaan ha. Choosy ka ha. Bakit? Ba't tayo man tagbe-twenty? Hmm. Ay, kaya mo. Sige nga, isang daan nga. Ay, joke lang. Buksan muna natin to. Ay. Baka gusto mo ng new wheel. Yon.
twenty, naglagay na siya ng twenty. forty. Isa na lang, lagyan na natin isa para hindi mabitin. forty na. Isa pa, tanggapin mo na to. Okay, sixty. So, lagyan na natin to, no? Nozzle. And then, push natin yung start. Alright. Yun, naglalagay na siya, oh. thirty-five, forty. Nice. <laughs> What a experience to. Oops. Yan ang sinasabi ko sa'yo, Joshua. Bus na, sixty.
Yan, nakarga na natin. Sana ito lang problema. Hindi ko alam eh, kung air filter ba niya o ano. Yung pamunas ko, basahan. Basahan talaga. So let's check it out, ha? Kung ito ba talagang problema ni X one. Yeah.
You know. Hindi eh. Akala ko major problem yun.
Kasi tinirik ako na ito habang nasa kalsada.
Ay oo, gasolina nga.
Yun pala, naubusan lang ako ng gasolina.
Buisit. Haha. <laughs> Joke na lang pala yun. Wala kasi, sira kasi tong fuel gauge niya. So ano oras na ba? Alas singko na.
So nakita nyo, fuel gauge nga problema nun.
Ayun, yun lang naman ang problema sa kanya. So madali lang siya. Papalitan lang natin siya. And then, makiki-joyride na tayo sa ibang mga riders dito sa Thailand. Okay? Ngayon, sulit nga ba? Comment down below kung, kung sa tingin nyo, sulit na ang ating X one R. Worth ten thousand pesos. Alright, alright. Alright.
Ngayon, dumako naman tayo sa performance niya. Ngayon, makikita niyo sa video ito na ibibirit ko ang aking X one R. Check nyo yung H U D kung makakaabot ba tayo ng one hundred twenty. Pasensya na rin kasi sobrang ingay ng makina natin, tsaka yung wind noise. Kaya minimize ko na lang yung, yung volume ng ating video. Tsaka dinab ko na lang.
Dangers.
Wala na rin sa traffic.
Yon, kaya guys, like, share, and subscribe na para maging updated ka sa mga videos na i-upload ko. Okay? This is Project X one R. R. This is Project X one R here in, in Thailand. So, intro. Pasok mo na yan.
Anong intro? Malapit na nga matapos yung video mo, ngayon ka pala mag-i-intro? Anak ka ng... Yon guys. So sana nagustuhan nyo tong simpleng video ko na ito, no? Para sa ating first vlog, pagmamoto vlogging. So pwede kayo mag-comment sa aking channel kung ano yung may sasuggest nyo palitan. Kasi hindi naman ako masyadong familiar dito sa motor na to. Um, X one R Philippines. Uh, ipopost ko tong video na to sa ating group.
And hopefully sana maka ano tayo ng tulong, no? Any suggestion ninyo. So that's it guys. Uh, I hope you enjoyed this simple video. And kita-kits soon sa ating next vlog. Okay? Don't forget to like, share, and subscribe para sa ating upcoming video. Alrighty!
Okay, bago ko tapusin tong video, punta muna tayo sa temple. Tsaka bili na rin tayo ng pasalubong kay Missus Alright, para hindi magalit.
Yan. Ang Thailand ay Buddhist country or Buddhist nation. At karamihan na dito, makikita mo puro temples. And usually mga temples dito nakatayo along the river. Pwede rin kayo mag-fish feeding dito kasama ang buong pamilya. Dami oh, daming lamos. Daming isda. So guys, nakabili na tayo ng ano no, ng pagkain ng isda. Try natin mag mag-feed ng fish. Ready? Daming isda oh. Mm. Daming isda. Ang lalaki pati. Mga hito. Yan, change location naman tayo kasi puro malalaki na yung isda doon eh. Dito naman tayo. Oh, same. Laki ng isda. Pag nandito ko naman sa ano no, yeah, dito na ako nakita. Yeah. Dami no? Um, can I order caramel milk tea? Yeah. And also What uh,
Thai yes. One noi,
Okay,
less sugar. And then one Taiwan milk tea with bubble. So, pauwi na tayo, no? Pasalubungan naman natin ng milk tea ang ating mahal na asawa. Siyempre sa akin yung isa, tag-isa kami. So, yun lang. See you again next time, mga brother. Paano to? <laughs> Yun lang, may clutch tapos wala akong basket. See you next vlog. Bye!